Wala na yung mga pato. Hmm. Nandyan na sila. Ah, saan na kayo? Ito na lang naiwan, oh. Hala, napila yung ano. Yung manok na lalaki. Kok, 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 kok. Nasaan na kayo? Kok, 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 kok. Nasaan na kaya yung mga pato na maliliit? Nandito sila, oh. Oh. Nandito yung mga pato ni Seve, maliliit. Hmm. Tatlo na lang naiwan. Kok, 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 kok. Doon na kayo mag-swimming, oh. Doon. Ayan na ang mga pato ni Seve. Oh. Nagkendeng-kendeng na sila, oh. Malalaki na. Kendeng, kendeng, kendeng. Tatlo ang naiwan. Ang pato ni Seve. Andun naman ang pusa. <laughs> Ganyan, makatali ka kasi kakalong ka. Oh. Kendeng, kendeng ang pato ni Seve. Andun si Seve, nagpapakain ng baboy. Hmm.